I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa ibang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. Sa side mo muna. So, ayusin ko muna. Kasi, gagawin ko tong thumbnail. Saka para presentable. So, magsimula na tayo. Ang dating kasi sa akin, mukhang nagwagi ka. Nagwagi in a sense na nasa iyo yung person mo. Aha. Ewan ko, parang nanalo ka dito. Feeling lucky. So, siguro, kaya ganun. Ay dahil nabawi mo yung person mo. Aha. Eh, kasi ang dating dito sa other person, mukhang nag-away sila. At ang pinag-awayan nila ay pera. O siguro, kaya sila nag-away. Current situation, mukhang nag-away sila. Ay dahil may financial issue na nangyari. Aha. O pwedeng ang cause ng pag-aaway ay infertility?
Pwede rin na may matanda dito eh. So, siguro, mas matanda yung person mo o yung other person sa kanya. Teka. Sino bang mas matanda dito? Siguro yung lalaki o masculine energy mas matanda dito sa other person. Ganun ang dating eh. Parang lolo na yata tong lalaki dito o puti na buhok. O nasa 50, 60, 50 and up, 50 years old and above. Okay, may someone na ganun. Yung edad, 50 years old and above. So, hindi ko masabi kung sino. Kasi kung energy ang basehan, tatama lang sa lalaki na viewer o viewer itong reading. Kung under siya o under noong partner niya o partner. Sunod-sunuran lang siya. Okay? Kung babae ka, edi ganito yung itsura ng partner mo. Mukhang lolo na o may puti na. Puti na siguro ang buhok. So again, mukhang nag-away sila. O siguro, kaya sila nag-away ay magkaiba sila ng opinion o paniniwala. Basta ngayon, tingin ko, current situation nila, hindi sila in good terms. At dahil hindi sila in good terms, ay nasa feeling mo yung person mo o partner. Regardless kung sino ka, kung ikaw yung original o third party, basta ito side mo. So, tingin ko nasa side mo yung person mo. Kasi nga, nag-away sila. So, no contact siguro sila ngayon. At dahil mag-away sila, nasa iyo siya. So, kung nasa iyo siya, baka ganun ang nangyari. Nag-away sila. Ngayon, punta tayo sa feelings. Anong feelings niya para sa iyo at feelings niya para sa other person?
Aha. So, ang dating, tinulungan mo siyang bumangon mula sa depression, kumbaga, malungkot siya ngayon eh. O nitong mga nakaraang araw. Dahil nga nag-away sila ng other person. So, dahil sa iyo, natulungan mo siyang mawala o maibsan ng kanyang depression. Ano pa ba? Ang dating kasi, actually, kung akong tatanungin, base sa mga cards na lumabas, rebound, parang rebound ang dating eh. Bumalik lang siya sa'yo kasi nga sad siya dun sa other person. Wala kang idea na ganun ang nangyari. Parang inuuto ka lang niya dito eh. Siguro may mga sinasabi siya o pinapangako sa'yo. Sabihin natin, wala na sila. Joke lang yun. Oo, sabihin natin magkaaway sila ngayon. Nasa iyo siya. Pero, mahal niya pa rin to. May feelings pa rin siya. Mahal niya pa rin tong other person. Although may coffin tayo doon. Kaya lang, eto kasi yung huli. Itong key. Pero kung ito ay nandito, ang dating sa akin, ma-realize niya na iwan na lang for good tong other person. Kaya lang nga may key tayo.
May kita sa dulo na parang, di ba may sakit siya dito? At ito ay illness. Para itong dalawang cards na to ay illness. Na parang, ang gamot lang talaga sa illness niyang yan ay yung other person. Na para bang, gagaling lang siya pag nagkaayos silang dalawa. Na siya lang ang gamot. Sa madaling salita, yung other person. Siya yung medicine niya. Aha. Na parang kapag nagkabalikan sila, naging okay na ulit. Etchapwera ka na naman. So, ang dating dito mukhang rebound ka lang eh. Sad to say. Anong ibang detalye para sa'yo? So, sabi dito, flower power. Spend time with flowers or flowers and flower essences to increase your personal healing power. Siguro makakabuti kung lalanghap ka ng pabango mula sa bulaklak. Siguro makakatulong yon para maibsan ng depression mo o para bumalik confidence mo ulit sa sarili. O para mabawasan depression ito, do some research. You need more information about this situation. Look into it further before proceeding. So, ang dating nga kasi, mukhang rebound ka lang talaga. Na parang sabi nung card na to, mag-research ka nga raw, although nasa iyo yung person mo, hindi ibig sabihin ay dyan na sa'yo siya forever, na parang sinasabi nung card na mag-research ka. Alamin mo ang totoong nangyari.
May mga bagay na hindi mo alam na dapat mong alamin. So, yun na nga yun. Yung presence ng third party, although magkaiwalay na sila ngayon, pero baka ngayon lang yan. Kasi, sooner or later, pag naging okay na sila, ayan, balik na naman yung person mo sa kanya na kailangan mo mag-research bago ka tuluyang maging happy sa situation mo. Kasi again, may mga bagay na hindi mo alam na dapat mong alamin. May problema kasi dito yung person mo eh. Hindi naman yung other person. Yun ang dating sa akin eh. Ito, you've got the power. Power na nga yan. Power ulit. Power, okay? Use your abilities to resolve this situation. You can do it. So, ikaw lang din talaga makakasolve ng problema mo. So, ganun. Kaya sabi dito, mag-research ka. Anyways, anong advice sa'yo? Isang card na lang. So, sabi dito, the sun. So, kasi, yung the sun ay may kinalaman sa clarity. So, siguro hanapin mo ang clarity mo. Sa pamamagitan ng research kanina. Ano pang advice dito? Siguro pag, yun nga, nahanap mo na yung clarity, doon mo malalaman ang totoong happiness. Aha. Siguro yung happiness ay magmumula kung i-break mo na yung partner mo. Sabihin natin tama nga yung sinasabi ko dito. Kumbaga, Toxic kasi sa'yo yung person mo. Na pag nakita mo na yung clarity na sinasabi ko, ikaw na magkukusang lalayo sa person mo. At kapag nawala na yung person mo sa buhay mo, dun mo makukuha yung totoong happiness. Kasi sabi ko nga parang fake yung happiness mo ngayon. Yung mga bagay na hindi mo alam. At ang may problema nga dito ay partner mo. Anyways, wala na akong masabi. Goodbye for now.